Kuya! Kuya! Walang ibang daan dito, palabas?
Wala po.
Ano yung meron?
Barasaan.
Pasimuno kasi itong mga bumbero na to eh. Pero pagdating sa sunog, ang wala kayong mga tubig. <laughs> Ay! <laughs> Walang iya kayo. Tubig! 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 Ayun na, alis na tayo! <laughs> Happy Fiesta! Anong meron dito sa Sipocot? Nagbubusan sila ng tubig. Kuya! Tanungin natin. Kuya! Kuya! Walang ibang daan dito, palabas?
Wala po.
Ano yung meron?
Barasaan.
Barasaan lang? Fiesta?
Ayan po.
Ah, okay. Mga ilang oras yan matatapos?
Mamaya pa yan, boss. Mga sarang oras po.
Putang ina! <laughs> My God, isang oras yan? Paano naman? Pero nagmo-move siya papunta doon. Ah, okay.
Ready to pin basang sisiw.
My God! Ang hirap naman nito. Bakit na timing pa yan dito sa akin? Anong oras na? Yan, subukan natin. Fiesta daw. Wala akong magagawa. Dito guys, ang Sipocot na ito kasi walang diversion. So kapag may busy ang street nila dito sa main road na to, wala. Ang nga tayo. Antayin talaga natin silang matapos. Tinan mo, siningitan na ako ng mga to. Hindi naman sila makakapasok doon. Di ba? Pagbigyan na natin sila. Minsan lang yan sa isang taon. Ang kasiyahan na to, dulot ng kanilang kapiestahan. Tinan mo naman yung truck na yun, hinarangan pa ako. May bumbero na kasi, may nagbubusan pa ng tubig. Look at that! Paano naman tayo dadaan dyan? Ayun, subukan natin. Pero kailangan siguro ano eh. Oh my God.
Ano ang tawag sa kapiestahan na to?
Pesta po ni Sipocot.
Fiesta ng Sipocot. Town Fiesta. Okay. Guys, ako si Afro Bicolano, huwag kayong mag-alala. Isa akong vlogger. Napadaan lang ako. <laughs> Ang pupogi ng tatlong to. Oy, sige na. Bubuhusan ko kayo, pero ibuhos ko sa inyo soft drinks. Okay lang? <laughs> Ayan na, gumagalaw na. Salamat naman. Panoorin nyo to, guys. Afro Bicolano, huwag kalimutan ha. Bida kayo rito. Malay mo, sumikat ka. Ayan na, pasimuno kasi itong mga bumbero na to eh. Oh. Pero pagdating sa sunog, ang wala kayong mga tubig. <laughs> Ayan na, nagtatakbo. Kaway-kaway naman. Huwag niyo ako bubuhusan. Ayan na. No! Tinan mo, wait lang. Ilayo-layo natin ng konti. Ang dami nila. Look at that, nagtatakbuhan pa. <laughs> Ay! <laughs> Walang hiya kayo. Tubig! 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 Ayan ang kanilang ano. Kaya mo ko! Ang dami nila, guys. Basang-basa sila. Hindi ba pwedeng sumama dyan sa paradang hindi basa? Dapat talagang basa. Hey! Ah! <laughs> Muntik na ako doon. <laughs> Happy Fiesta daw. Nako, kahit basa, sweet na sweet pa rin. Ah, look at that. Afro Bicolano here! <laughs>
Baka maano man sa
Hey! Dapat talagang basa. <laughs> Isa na natin. <laughs> Kasi, may beer. <laughs> Nagpaparada sila may beer. Oh my God. Wait lang ha. Parang iba. Iba to. Nabasa yung ano ko eh. Ayan, balik sa dati.
Ayun na, alis na tayo! <laughs> Happy Fiesta! Happy Fiesta! <laughs> Bawal! Ayan na! <laughs> Nako.